Hello guys, good afternoon. Kumusta po kayo? Panibagong araw at buhay na naman. Kaya for today's kwentuhan po natin na kahit ilang araw na naman po bago tayo nagkita ulit, ay muli na naman tayong nandito sa ating ibunan. Actually guys, no, kakarating lang po namin kanina. Galing kami ng Taralac, so nagbakasyon yung mga bata. And today, nandito nga po tayo sa ating ibunan dahil meron akong gustong i-share sa inyo. Dahil yung isa sa pinapangarap nating ibon ay lumabas na dito sa ating ibunan. Kaya nandito ako ngayon para gusto kong i-share sa inyo at yung ibang update dito sa mga ibon natin at yung mga progenies natin. Let's go! Let's go guys! Muli na naman tayong papasok dito sa ating colony para po makipagkwentuhan saglit sa inyo at i-update ko po kayo sa mga ibon natin dito kung anong status nila ngayon. So kung makikita nyo guys, no, medyo tarik na tarik pa po yung araw, siguro mga three thirty pa lang dito sa atin. At yung mga manok natin, ayan, yung parrot natin, napakaingay nila. Siguro nakakaramdam sila ng ano, ng init ng araw. Buti na lang meron nga po tayong dalawang aratilis dito na pwedeng pwede na lang silungan maging yung mga manok natin at yung mga sisiw natin na native. Ayun, ginamit ko nga po yung ano, isang cage dito, tinanggal ko dahil yung ano, yung kulungan natin, ayun, kinain na ng mga anay. So sira na, hindi na pwedeng gamitin. So hindi ko pa siya ma-dispose dahil merong mga itlog yung mga native natin, sayang naman. So after nilang mahatch, mapisa ay susunugin na po natin yan para kahit papano ay mapalitan natin ng bago at meron ng kulungan yung mga bagong sisiw natin. Anyway guys, no, nandito po nga po tayo sa ating colony para gusto kong i-share sa inyo yung status ng mga breeding natin ngayon. So yun, napakainit nga po ng panahon, yung electric fan natin, yung wall fan nakasindi, actually dalawa yan. Meron pa tayong stand fan dito yan dahil nga po sa init ng panahon ay kailangan ng ano, ng uh, tawag dito, ng electric fan kahit papano ay hindi naman po masyado makaramdam ng init itong mga alaga nating ibon. So bago ko po ipakita sa inyo yung ano, yung sinasabi ko sa inyo na pinapangarap natin na ibon na lumabas na nga po dito sa ating ibunan, ay gusto ko lang i-share sa inyo yung ibang progenies natin dito. So dito mag-start nga po tayo dito, no. Ah, dito sa cage number eleven. So dito nandito nga po yung ano, yung project natin na ano, malalaki na rin yung mga inakay dito. Talagang kitang-kita na po natin yung ano, yung ah, tawag dito, yung kulay nila at yung I D nila. So yung parisan nga po natin dito ay Bio Opa P F tsaka tapos uh, Gray Wing. So yung ano, mga inakay nila Meron tayong inakay dito na tatlo. Ayun, napakaswerte natin sa ano natin na to, sa breeding natin na to, sa mga project natin na to, dahil yung magkakapatid na tatlong inakay na yan ay visual gray wing na po yung mga yan. So, tuko tayo ng isa guys. And sila, oh, napakalakas nila. Kaso, etong ano, tawag dito, etong parents nila, ano, napakatapang. Buti na lang, uh, pag hinahawakan natin itong mga inakay ay hindi naman ano, hindi naman kinakatay itong mga inakay nila. Ayan, so ito yung paresan natin. Grabe, oh. Ayan siya, oh. Napakatapang ng inakay na to. So ito nga po yung isa sa mga anak nila na blue split opa, ano, uh, single factor na gray wing. Ayan, grabe, napakaganda ng ibon na to. Maging yung dalawang ano, kapatid niya. Ayan yung parents nila, yung gray wing natin na ano, na babae. So ilang linggo na lang po ay bababa na itong mga to. And maradagdagan naman po natin itong mga alaga nating ibon dito at mapupuno na ulit natin yung mga flight cage natin. At dito naman guys sa ano, sa cage number uh, sixteen. So meron din tayong gray wing dito, split dan. So ang project po natin dito ay uh, O P A possible split dan follow lang. At meron tayong dalawang P S L dito. Sorry, dung sa ano, sa last vlog po natin nasabi ko, two heads nga po yung ano dito, linipat ko dito. Kaso yung nakasurvive po pala ay isa lang. So meron tayong dalawang ano dito, uh, isang gray wing na par blue. Kanina sinilip ko na rin siya. Ayan siya guys, oh. So isang green, ayan, isang blue na O P A na kapatid nung ano, itong par blue na gray wing din na to, na possible ano, na possible than follow. And split O P A if cock, base po sa parisan natin. So ayan yung parents niya. So hindi ko na ano, hindi ko na pinalimlim itong mga inakay na to kasi summer naman po, para kahit papaano ay hindi naman po masyadong mahirapan itong mga breeder natin. So uh, bilang pag-test breed na rin sa kanila ay sa kanila ko na lang ipinalimlim itong mga inakay nila. So yun nga po, meron tayo ditong ano, tawag dito, uh, par blue, gray wing, split opa if cock, possible than follow. Yan, grabe, napakaganda rin ng ibon na to. So in the future ay magagamit na rin po natin itong mga to para sa breeding at mapalabas rin po natin yung pinapangarap natin na ano, na gray wing opa dan fallow dito sa ating ibunan. Kaya so ngayon, tiis-tiis muna tayo dahil itong mga pinapalabas natin ay mga project pa lang po. So ayun yung ano, yung sinasabi ko sa inyo na ano guys, na P S L. Nasabi ko dun sa last vlog natin, ah, tatlo lang yung ano dito, yung ano, sorry, yung ah, pinalimlim ko na itlog. Apat po pala yun. So linipat ko nga po dalawang ano, dalawang P S L. Bale, yung isang P S L hindi po nakasurvive, siya yung na dead on shell nung isang araw. So Hindi tayo maliligaw tulad na sabi ko, kahit paggalawin po natin sila na parehas fishery, nangingibabaw at nag-iiba pa rin po yung kulay ng P S L natin. At dito naman guys, no, kung maalala nyo yung mga ano natin dito, yellow bull dito sa cage number ten natin, at saka yung Lutino na split opa stock ay naiwalay na po natin. So ngayon nandun na sila ngayon sa may nursery cage natin. Ayun yung isa, oh, hinihingal sa ano, sa init. Tapos ayun yung mga kasama niya, yung uh, Parblue Opa P F nandun na rin, tsaka yung mga ibang normal natin na ibon na ginagamit natin pang foster and pinamimigay sa mga kaibigan natin dito or yung mga bata dito malapit sa atin. At dito naman guys, no, sa cage number twelve po natin, meron silang ano, uh, apat na itlog dito na project po natin na ano na uh, B one, B two na Opa P F split dilute. So uh, yung apat na itlog guys, uh, after two weeks na candling po tayo. So isa lang po yung ano, nag-fertile sa kanila. So hindi sila hindi sila masyado ganun kaganda yung kondisyon nila ngayon, pero okay lang yan, at least kahit papano meron nang nag-fertile dito sa mga itlog nila. So yung itlog po nila, inilipat na po natin dito sa ano, tawag dito, dito sa may cage number seventeen, yung uh, ginagamit din po natin na pang ano, na pang foster na back to back personata. So ayun nga siya guys, oh. Meron tayong isang egg dito na project natin na Aqua Opa P F na split dilute. Galing nga po siya dito sa cage number twelve. So ayan, tulad po na sabi ko, hindi rin po tayo maliligaw kahit isama natin yung mga fishery dito sa mga personata natin na ginagamit po natin na pang foster. At dito naman guys, no, sa cage number thirty-one po natin, yung mga P S L po natin na ipinakita ko na rin sa inyo dun sa last vlog natin. Ngayon po ay malalakas na rin talaga sila at malapit na nga rin po silang bumaba. Kitang-kita na rin po natin yung kulay nila. So meron tayong dalawang solid color tsaka isang Ewing na violet. Ayan, isang violet Opa P S L tapos isang violet Ewing na P S L. At pwede rin po silang magbabae or lalaki base po sa parisan natin dito sa ano, sa mga ibon na to. Ayan sila guys, oh. Napakalakas na nila, siguro mga one week pa. Uh, pwedeng pwede na po natin iwalay itong mga to. At dito naman guys, sa ano, akyat tayo po dito sa ano, dito sa may cage number eighteen. Dito meron tayong magdalawang ano dito, dalawang mutation, isang head na Opa split dan, kaso hindi nga po siya nag-visual Opa pero sure split dan na po siya. Ito yung anak ng ano na ang kinukwento ko sa inyo doon sa previous vlog po natin na namatay yung ano, yung nanay niya. Pero bago siyang namatay ay meron silang iniwan na isang itlog. Ito nga po yun. So uh, medyo malaki na rin siya kaso hindi pa rin siya pwedeng hiwalay dahil uh, hindi pa kumpleto yung ano, yung balahibo niya, at yung kasama naman po niya ay yung Aqua Opa P F split dilute. So papakita ko sa inyo guys, no, kilatisin nyo nga kung ano na, kung visual uh, aqua na itong ano natin, ibon natin. Pero para sa akin uh, negative siya, pero ano na siya tawag dito, split dilute na itong ano natin base po sa parisan natin. Ayan, no, napakaganda. Parblue Opa P F.
Ayan yung buntot niya. Uh, siguro hindi pa natin masyadong ma-I D dahil hindi naman po tayo veterano. Pero uh, sabi ng isang kaibigan, pwede pang humabol yan kasi hindi pa masyadong kumpleto yung ano, yung balahibo niya. Pero dito sa ano, dito sa may dito sa may rampa niya, kasi pag aqua parang ano, nag-green, greenish yung ano, yung kulay. So sa nakikita natin is puti. Uh, para sa akin parang ano, parang negative na sa aqua to. Pero at least uh, split dilute na itong ano na to. So uh, in the future, uh, magbabae or uh, kakman itong ibon na to ay magagamit po natin sa breeding, or uh, pwede po natin i-share sa mga kaibigan po natin na nangangailangan ng pyesa kagaya ng ibon na to. At ayun naman guys yung ano, yung kasama niya dito sa nest box. Buti na lang mabait yung mga foster parents natin dito, kahit na hinahawak-hawakan natin yung mga ano, mga inakay ay hindi po nila ano, tawag dito, hindi sila na-stress, ayan sila, at hindi nila kinakatay itong ano, pinapatay itong mga pina-foster natin na ano, na mga ibon natin. So ito nga po, hindi siya nag-visual O P A, split O P A if cock. Sana mag-cock na lang tong ano na to. Etong ibon natin na to, ayan, napakalikot na niya. So ilalagay muna natin dito sa may ladder natin. Ayan, so ang kulay nga po niya, yung phenotype niya is ano, blue series na siya. Split dan, split O P A if cock. Ayan, so nalagyan na rin po natin ng ano, ayan, yung leg band niya, marumi lang. O, tulad po na sabi ko, ilang linggo ay pwede na rin po natin iwalay itong mga to. So ayun guys, no, since nandito rin po tayo sa taas, ay papakita ko na rin po sa inyo yung mga pinapatanda natin na gagamitin natin na pang foster. Ayan, so yun, mga matatanda na rin yung pang foster natin. So hinihintay lang natin, naghihintay tayo na may magbanded sa kanila pa kahit papano ay ma-set na rin po natin sa mga breeding cage natin. At dito, ayan, pwede na rin iset to. Siguro next month, iset na po natin yan. So ang project po natin sa mga to, ayan no, tawag dito, ah, uh, Grey Wing Opa P F. Ang I D po ng ano, ng green is kagaya po nung ano, kapatid po ito, ah, uh, magkasunod na clutch. Yung project natin na Grey Wing is split Opa, split P F. So ayan, medyo mature na rin po yung green na yan. Kasama niya yung ano, yung pair niya na ano, na Bio Opa P F. Uh, siguro uh, by next month ay sasalang na po natin itong mga to, or pag ano na, pag uh, tawag dito, breeding season na siguro by July or June, yan, sasalang na po natin ng mga yan dahil tulad po na sabi ko ay matured na po sila at nag-molt na rin po yung mga yan. Kakatapos lang po nilang mag-molt, lalo na ngayon, uh, molting season ngayon. So sumabay sila, sakto, tamang-tama, next month ay pwedeng pwede na po natin isalang itong mga to. At kung maaalala nyo guys, no, itong project natin na ano, Aqua Opa Dan Follow, yung mga itlog po nila ay nilipat na po natin doon. So ngayon, nagats na po yung ano, yung mga itlog nila, nahas na po sila. Kanina ay sinilip ko, meron ng isang visual din. So papakita ko ulit sa inyo. At gusto ko pong i-share sa inyo. So dito, meron tayong ano, dito sa may case number thirty-eight, uh, apat na itlog.
na Project Aqua Opa, ano, Opa Dan Follow, galing nga po sa ano, sa cage number eight. Kaninang umaga, pagdating po namin ay sinilip ko na sila. Buti uh, nasabi ko kay Susan na mapipisa na itong mga to. So ngayon, meron ng dalawang mapipisa. Kakatokin lang natin. Malalabasin natin yung ano, yung foster parents nila. Asan na sila? Ayun, lumabas na yung foster parents nila. So ayun guys, napapasilip ko sa inyo yung kapatid nung ano. Ayun. Meron ng ano na isang visual Opa Dan Follow na pwedeng mag-aqua, tapos isang Opa na ano na possible dan follow na pwede rin mag-aqua. Base po sa parisan natin, at pwede rin po silang mag ano, mag-cock or hen dahil yung parisan po natin ay back to back opa na. So bago ko i-flex sa inyo guys, no, yung sinasabi ko sa inyo na pinapangarap natin na ibon na lumabas na dito sa ating aviary, ay gusto ko lang i-flex sa inyo yung mga mababait natin daga. <laughs> Ayan, grabe oh. Inubos na yung isolation natin, pero okay lang yan. Kaso ah, ang pangit tignan ng aviary natin kasi sira-sira na po yung isolation natin. Siguro pag medyo maluwag na tayo sa oras at hindi na po tayo masyadong busy ay tatanggalin na po natin yan talagang. Lilinisin na lang natin. Uh, ida-direct na lang natin yung ano, or kung uh, pasok naman po sa budget itong gastos natin dito ay ipapakisami na po natin itong aviary natin para kahit papano pagdating ng ano uh, next season na summer ay preskong presko na po yung mga ibon natin. So anyway guys, no, ayan, sisilipin na po natin yung gusto kong i-share sa inyo na isa sa pinapangarap nating ibon na lumabas na nga po dito sa ating ibunan ay nandito po siya sa cage number thirteen. Ayan, so sisilipin na po natin. Buti na lang guys, no? So, so sobrang excited ko. Uh, dalawang beses ko na po silang sinilip ngayon kasi galing nga po kami ng Taralac at buti na nga lang po yung mga ginagamit po natin na pang poster ay mababait naman po sila. So ayan, meron tayo ditong tatlong eggs na ano, na Project Aqua Opadan. Pero meron na pong lumabas na ano dito na pinakita ko na rin po sa ano, sa previous vlog natin. Kaso dun sa last vlog po natin ay hindi pa confirm kung aqua yung dan follow. Pero ngayon ay visual aqua opa dan follow na rin po siya. Ayan, papakita ko sa inyo guys kung gaano kaganda itong uh, lumabas na ibon dito sa ating ibunan na isa rin po sa pinapangarap natin maging yung mga ibang breeder. So napakaswerte natin at napakasarap sa pakiramdam na naipalabas natin itong pangarap nating ibon dito sa ating aviary. Ayan siya guys. So, so ang I D niya po niya ay Aqua B one Opa Dan Fallow na pwede rin mag-cock or hen base po sa parisan natin dahil yung parents nila, ayun, yung cage number eight po natin. So meron na rin pong kapatid to kasunod, yung pinakita ko kanina doon sa cage ano number, nakalimutan ko na, yung sa may dulo na yun. Ayan. Ito yung gusto kong i-share sa inyo guys na malakas na rin yung ibon natin. At uh, siguro mga isang linggo guys, pwede nang iwalay itong mga to. And hindi ko pa siya nakawanan ng ano, ng blood sample. Siguro uh, sa susunod na araw na para ma-D N A na rin po natin maging yung mga ibang ibon natin dito na gusto natin malaman yung gender nila. Ayan siya guys. Oh. Aqua B one, uh, Opa Dan Fallow. Solid yung ano, yung kulay ng ibon natin na to. Talagang diin na diin yung pagka-parblo niya. Ayan guys, oh. Confirm na po na aqua na yung ibon natin na to dahil base po sa phenotype niya at napagtanungan din po natin na breeder na veterans pagdating po sa aqua dahil itong ibon na to ay first time po dito sa ating ibunan na lumabas nga po dito sa ating aviary. At meron siyang kapatid dito guys na ano, na Bio Opa Post Dan Fallow. Ayan, yung nasa may bandang ano, bandang kaliwa. Tapos yung visual aqua dan fallow natin. And meron din po tayong ano, meron din nag-visual na ano na aqua opa na possible dan fallow. Pero ano, tawag dito, uh, medyo deform yung beak niya. Kukunin natin guys, no. Malilikot na tong mga to eh. Buti nga lang po ay ano, uh, medyo mababait yung mga foster parents nila. Itong aqua na ito, nakapatid nung dan fallow guys, na ano tawag dito. Uh, medyo sayang, nanghihinayang ako pero wala tayong magagawa. Yun nga po, deform yung ano, medyo deform yung beak niya. Ayan oh, grabe, napakalakas nila. Ayan, titingnan, papakita ko sa inyo. Ayan yung beak niya guys, oh. Uh, medyo tabingi siya. Sana, uh, pag winalay natin itong ano, itong inakay natin na to ay makakain siya ng maayos. Kasi pag hindi siya kumain mag-isa, merong tendency na ano, mamamatay talaga siya. Or hindi naman natin ma-hand feed to kasi ano, kung makikita nyo guys, oh, napakalikot na. Talagang malakas yung katawan niya. Ayun, oh. Ayan, maharot siya. So, ito yung ano, uh, I D nga po niya, kapatid ng Aqua ano natin, uh, Opa Dan Fallow na B one. Ito naman ay Aqua B one Opa Possible Dan Fallow na pwede rin pong ano, uh, mag-cock or hen base po sa parisan natin. Anyway guys, no, ang plano ko sa ano, sa sa mga aqua na to, pag D N A natin, na sana mag-match yung ano, mag-match yung gender ng dalawang to na aqua, yung dance follow sana mag ano, mag-hen, ay sorry, na mag-cock, tapos yung kapatid naman niya na ano, na non-visual dance follow ay mag-hen para in the future ay pagbabanggain po natin sila, i-breed po natin sila. So mag-inbreeding tayo. Ang project naman po natin noon ay homozygote, uh, aqua opa dance follow. Yun, napakabigat na project din po yun.
Na sana nga itong mga ibon natin na to ay magtuloy-tuloy na hanggang sa maka, makababa or mawalay natin itong mga ibon na to. And in the future ay mabreed po natin sila. So ayun lang guys, no, yung munting update dito sa ating ibunan. Maraming maraming salamat po muli sa pagkikipagkwentuhan sa akin. Kahit ilang minuto lang sana po ay muli kayo nag-enjoy sa mga ibon natin dahil ako ay enjoy na enjoy dito sa ibon natin dahil nga po lumabas na yung isa sa pinapangarap natin na ibon. Anyway guys, so sa mga gusto magpa-D N A ng mga ibon po natin, i-attach ko po muli dito sa screen natin yung Facebook account ko at i-P M nyo lang po ako at i-schedule po natin yung pag-visit dyan sa aviary nyo. At para naman po sa mga viewers natin dyan na baguhan po pa lang sa ating channel, ako po ay patuloy na humihingi ng suporta sa inyo. Please subscribe guys and click the bell button para updated po sila lagi sa mga susunod nating video. Goodbye!